Ano po ang inyong mensahe sa mga mangingisda o mga Pilipino na baka maka-chance, no? Nakatira sa dalampasigan, meron doon lumanding ng mga pakete ng shabu. Ano ho ba yan? Ah, may ibinibigay bang pabuya ang gobyerno para maengganyo yung isauli? Ano po ba ang penalty kapag nahulihan ka niyan, hindi mo tinurn over yan?
Ayun, Manong Ted, uh, nananawagan ho kami doon sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga nakatira dyan sa mga coastal areas, sa fishing communities ho natin.
Mm-mm.
Baka meron pa hong uh, na, napadpad na mga lumulutang-lutang na shabu dyan po sa inyong, sa inyong area. Baka meron hong napadpad dyan ho sa mga beach ho ninyo na mga floating shabu. Kung maaari lang po, i-turn over po niya yan sa pinakamalapit na P D E A or pinakamalapit na kapulisan para ho ma- ma-dispose po natin yan ng tama and at the same time, makaiwas po tayo sa kaso.
<clears throat> Mm-mm.
Kasi po, kung ito hindi nyo po tinurn over, tinago po ninyo yan, ang kaso po niyan is possession of dangerous drugs. Kaya mas maigi po na, na ibalik, na, na i-turn over po ninyo yung mga na-recover po ninyo, huwag po kayong mag-alala dahil kapag tinurn over po niyo yan sa kapulisan, wala akong kaso yan. Ang, ang maganda pa ho dyan is uh, de- depende na rin sa L G U kasi may mga ibang L G U nagbibigay ho ng, ng reward.
Mm-mm. Pabuya. Mm-mm. Opo.
Opo, ng pabuya. Sa, sa amin po sa, sa P D E A, wala man ho kaming monetary reward na may bigay pero may mga nakaabang naman na ho na mga grocery items para sa kanila.
Mm-mm. Opo. Opo. Opo.
With the P N P, meron silang pinamimigay ho ng bigas eh.
Opo.
Yung Philippine Coast Guard nagbigay na rin po.
<clears throat> Mm-mm. Mainam po yan para kahit papaano po naman eh may ano ho, di ba? May alam niyo na. Oo, <clears throat> may pabuya. Um, ilang kilo ang bawat pakete sa pag ano po ninyo, pagtimbang ninyo, uh, attorney? <clears throat>
Uh, Manong Ted, iba-iba ho pero more or less, mga ali, mga isang kilo siguro po yan, yung isang isang pakete. More or less po yun kasi hindi naman eksakto ng isang kilo, minsan kulang ho.
Oh, mm, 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 mm. Kasi pag nahulihan <laughs> kayo ng isang kilo, ot nako eh, automatic walang piyansa yan. Kasi po doon sa, opo, dito po sa Dangerous Drugs Act na amended, eh, kapag ganyan ho ang inyong, ang hawak ninyo, tinago nyo yan, sigurado po, oo, eh, meron kayong kakaharapin na kaso, ano po, attorney?
Opo, opo, Manong Ted. Kaya gusto rin ho namin kayong tulungan yung mga nasa fishing communities.
Mm-mm.
Pagka na, napulot ho ninyo yan, i-turn over nyo po agad para wala ho tayong kaso.
Mm-mm.
At least malinis po yung, yung magiging konsensya po ninyo dyan.
Opo. Opo. Opo.